Mga ka-Vikings, magandang araw sa inyong lahat. Ako po ay nalulungkot sa sinapit ng ating kababayan na na-scam at naniwala na makapunta dito sa Norway. Di ko sasabihin muna yung pangalan niya at pangalan ng naturang agency. Kasi sabi daw niya, yung agency ay nakabase sa Dubai. Itong kababayan natin na nasa Taiwan na umaasa at nakikipagsapalaran at nagbabalak mag-Norway. Factory worker po siya. So sabi niya, "Factory worker po, apply namin, sir, sa Dubai po kasi nakabase yung agency nila." Yan yung sabi niya. At tinanong ko naman siya kung anong factory work po yon or anong name ng factory. Kasi Norwegian government lahat ang may hawak dito, especially sa visa mo. Tinanong ko din siya, nakapag-apply na ba kayo sa embassy ng visa nyo? Kasi regulated lahat dito, especially sa employer mo at sa work mo. Ang sabi naman niya, "Wala po, sir. Ni-interview nga, wala pa po. Naisip po namin na baka na-scam na kami." Sabi niya, "Opo sir, 6 months work permit." Ito yung promise nila. 6 months na work permit, tapos pagdating daw po dyan, pipirma ng 3 years contract. Dalawa po kami ng girlfriend ko, kaya malaki po ang nailabas naming pera. Familiar po kayo sa the cross-country immigration? Naku po. Sabi niya, "Oo nga po sir. Eh nag-apply po kami sa immigration consultant papuntang Norway. 6 to 8 months daw po, makakaalis na. Hanggang now wala pa pong update." Imagine, mga ka-Vikings, 6 to 8 months na at nagbayad pa sila ng malaking fee. At biruin mo, walang physical or video communication. Email lang daw. At patuloy naman yung communication nila hanggang ngayon at mga promises. Alam nyo kung ano yung pinakamasakit dito, mga ka-Vikings? Ano? Kapwa Pilipino po sila. Maawa naman tayo. Eto, sinasabi ko to kasi walang ganitong paraan or ganitong sistema sa Norway. More than 10 years na ako dito at alam ko ang Norway na strikto sila talaga at mahirap pasukin dito. Ito lang masasabi ko dyan. God's wrath, vengeance is mine. I will repay. Good luck po sa inyo at sana huwag po tayong magpa-scam. Isipin po natin mabuti at suriin natin mabuti at magtanong-tanong muna tayo. Good luck.